Andito ngayon, Idol, si Mr. Flor Decante para humingi ng tulong na makuha niya o ma-refund na yung kanyang tinatawag na retention fee mula daw po sa developer na pinagbilhan niya ng kanyang house and lot. At yung pangalan ata ng developer ay Rudex International Development Corporation.
Magandang hapon po, Mr. Flor Delicante, sir. Magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy Tulfo.
Okay. Ano po ibig sabihin ng retention fee, sir?
Ayun, sir, yung parang agreement between the buyer and the developer, sir, na sabi nila pagka ano raw, pag nabayaran na yun sa Pag-IBIG, that's the time na pwedeng i-refund yung 28,000 na retention fee, more than 20,000.
Ah. Pero ayaw po ibigay ng developer. Bakit po iniipit nila, sir, yung retention fee nyo?
Eh, sabi nila nung huling pumunta ako dito at tinawagan ko sa, mayroon daw isang dokumento na hinahanap. Eh, tinatanong ko kung anong dokumento. Tapos, pinapakausap ko yung manager nila o yung boss nila, ayaw naman ipakausap. So, hindi ko <laughs> alam kung
Baka ayaw lang ibigay talaga.
Okay, sige.
Ayaw po talaga ibigay.
Tingnan natin, Idol, kung may maisasagot sa atin yung account manager ng Rudex International Development Corporation na si Miss Marlene Sabala.
Miss Sabala, magandang hapon po, Miss Marlene.
Ay, hello, sir.
Ma'am, yung pong retention fee po ni Mr. Flor.
Ay, opo, sir. Bali, as per advice po kay Ma'am Carol kanina, nakahanda na po dito yung, ano po, yung pera po na ibibigay.
Ayun naman pala eh. Napakabait pala nitong si ano eh. Si Ma'am ano, Marlene?
Ma'am Marlene.
Oo, palakpakan mo ning. Palakpakan mo. Ayan. Sige po, Ma'am Marlene, pupunta na ho siya dyan. So, makukuha niyo po.
Sige po, nakahanda po dito, sir.
Salamat po, Ma'am Marlene.
Sige po.
Magandang hapon po.
Okay po.
Ayun. Sir Flor, sige, punta na ho kayo doon. Makukuha niyo na po, sir.
Sir, kinuha na po na yung account number ko. Sabi, i-deposit na lang daw kaso hanggang <laughs> ngayon, eh, wala pa. So,
Hindi, mas maganda, sir, kung puntahan niyo.
Oo, cheque daw po eh.
Kasi, Oh, kasi kung sabi deposit, deposit, mamaya tatamarin pa yan, di pa magbagong isip pa.
Cheque.
Kung ako po sa inyo, puntahan niyo na po ngayon, sir, at kunin niyo na po yung cheque. Di ba, sir, para walang kawala.
Sige po, sir.
Kasi kung sabihin niyo na, sige, i-deposit niyo na lang, eh paano kung ibubukas na ibubukas nila?
Sige po, Oo nga po, sir.
Kung gusto niyo, sir, di pasasamahan ko kayo na reporter para sigurado maibigay sa inyo. Samahan natin. Salamat po, Sir Flor. Magandang hapon po.
Salamat po, Sir Tulfo. Salamat.
Maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo. Itong pera na to na matagal ko nang binabalikan, yung retention fee dito galing sa Rodex. Kaya maraming maraming po salamat, Sir Raffy, Idol. Ito na po yung pera na ano, natanggap ko na po. Salamat po, sir.